Ang mga kasama natin.
Mahirap to pag maaga dito eh.
May anuli kami dito, ayan o. Sa ilalim ng puno. Konting salo-salo. Ayan. So hintayin pa natin yung uh, isang putahe. Tinula.
Sinong pagkain? Tinula?
Tinula. Para may sabaw. At lumakas ang uh, resistensya ni Tolariel.
May mangkok oh, mangkok.
<laughs> Ayan.
Ini ba ini ba
Halika dito, lakay. Hindi mabubo pag wala ka. Oh, shout outin mo na. Sa ilalim ng puno. Ayun. Oh. Ayun si Baruro. Ay, nakalaki ng tiyan ni Baruro.
May kanin yan si ano, si Tulit.
Kitang-kita sa camera. <laughs> Kitang-kita sa camera.
Ay, ay, may kami pagkain na pala.
Ang laki ng tiyan ni Baruro. Sabi mo, meron na naman tayong uh, meron na naman tayong kainan ngayong umagang ito.
Ay, shout out sa mga taong uh, ano dyan, ay, nandito po kami sa ano, dito kami sa pagkain sa mga ano, ewan ko to ano, pagkain ng kaninong birthday ba ito?
Yun, tinula, tinula.
Kaninong birthday?
Tinula, tol, pagkain ng mga malalakas na nilalang, nakagaya mo.
Pababay tayo dyan.
<laughs>
Saan mo ninakaw ang headset mo?
<laughs> Shout out sa mga ta ano, shout out sa, sa inyo mga ano, mga ano dyan, mga tropa rin.
Oh. Mga linal mga nilalang.
Uh, mga nilalang.
<laughs> Ah, bro, kaway. Kaway dito. Yun.
Sabi nila, just call my uh, ano, my lawyer.
Name. Si
Okay.
Attorney Baruro. <laughs> Ayan. Pag may problema kayo, hanapin lang niyo siya. Magaling mag-Arabic yan. Sampol nga, tol.
Doon lang ako bilib.
Yan lang, wala na. Okay na.
Ayan, mga tropa natin dito.
Kaya, kaya kukuha ng S T C P dahil ano.
Ayan. Yun yung maingay na yun, si Baruro.
Dito, ay, S T C P, twenty fifteen sa machine.
Yun yun, sa gilid. Ayan po, ah, tinula.
Pag S T C P, kahit mga one kahit
Tinula. Merong uh, yung gulay niya ay dahon ng malunggay at saka talong. Yan. Simpleng tinula lang. Tolits. Si Tolits, oh. Dala na. Ayan na. Tolits, oh. Ayan na. Binitbit na.
May upuan pa.
Ayun, kumpleto. May table pa. Ayos. Ayan na. Kain na na. Dito, dito. Dito, maluwag. Tol, ano masasabi mo kay Attorney Baruro?
Happy birthday.
Ayun, birthday ni Attorney Baruro.
Dito na lang ka na, bro.
Attorney Baruro, birthday mo ba?
Oh, birthday ko.
Ayun, happy birthday! Sana humaba pa ang buhay mo!
Sana maikli ng buhay niya.
Bigyan ng jacket yan!
Sana maikli ng
Pwede na yan.
Oh.
Ayun, may tubig ka pala eh.
Adobo.
Sanang ano?
Oh.
Sanang ano, yung
Sige ito, buksan mo na to.
anong Ito.
Tinula. Wow.
Plato ba, plato? Sanang plato?
Natin, natin.
Sige.
Okay.
Mm. Fight na.
Fight! Fight!
Oh, tol. Hali kayo.
Oh.
Harap-harap dito.
Oo, oo.
Sige, tol. Ma yung cameraman mahuli. Oh, tol. Kaway ka dito, kaway. Yon. Magmumukbang ang ating mga brother. Ang ating mga kasamang uh, driver dito sa gitnang silangan, Arwad. Yan. Yan, oh. Yun.
Nasili.
Mm-hmm. Sige, tol. Sumigaw kayo, magreklamo kayo kung hindi masarap ang luto. Wag na nating ulitin.
Hindi masarap. Sa kanin, saka.
Oh, masarap. Di ko ba natikman? Masarap.
Attorney Baroro, yan ang ating taga-Prites.
Masarap, amoy pa lang.
Masarap, masarap. No, ko, napakasarap talaga.
Panalo?
Mm, panalo.
Maulit.
Pa maulit yan.
Kasi kung hindi masarap, wag na nating ulitin.
Masarap talaga. Masarap talaga.
Hmm, ayan oh. Pak na pak.
Next, next, next. Ah, dito, next, dito, next.
O sige ito. Sige, sige, sige.
Yun.
Mahula yung mahuli yung cameraman.
Oh, masyado pa.
Mahuli yung cameraman.
Saan ko lang kanino?
Ganito lang kami dito. <laughs> May table kumpleto.
Wala mo, pangwala ito.
<laughs>
Balik na.
Attorney Baroro, gumamit ka ng table.
Oh,
O yan, dito si Attorney Baroro. Kung may problema kayo, kontakin nyo lang to. Ayan.
Baruro.
Kung walang problema, kukontakin siya, bibigyan ng problema.
<laughs>
Hahaba pa ang buhay niyan.
Ayun, Ilocano rin yon sila kay.
Beki na. Huwag mo na.
Siya ang may-ari nitong uh, table.
Panalangin mo mahaba ang buhay niya.
Hindi.
Hindi problema lang.
Pag ginaganyan, hahaba daw ang buhay.
Yan.
Sino si Baroro?
Hmm.
Problema lang siguro.
Oo.
Sige. Huwag mahiya. Sige, akin yung matira. Yung matira, uwi ko.
oh.
<laughs> Kaya bira, Attorney Baroro.
Tulak mo na, malaglag ko.
Huwag mong itulak, Attorney. Mada, mada, masisira ang buhay mo. <laughs> Ayun. Ayos. Ano, tol? Ah, talong. <laughs> Kakaibang tinula. Tapos na kaming kumain.
Hindi, dapat sana yon.
Ligpit na yung mga kalat.
Hindi, dapat sana yon. Hindi mo na.
Yun. So, thank you so much. Tapusin natin yung vlog natin dito, Lakay. Sa susunod ulit. Anong masasabi mo?
Si Baroro lang ang sakalam.
Halika, Baroro.
Ah, sukran, sukran sa mga
Anong masasabi mo? Yun.
Si Baroro lang sa kalam.
ihanda mo sa amin. Salamat.
Paalam na sa ating mga viewers.
At uh, ano, taga dito kami, taga dito sa Riyadh kami.
Viral to, viral.
Nag ano kami dito, nag uh, kunting ano, kunting kasiyahan lang po.
Yun. Yun.
Yan.
So, bye-bye. Thank you so much.
Bye-bye. Bye-bye.